Kaya Maculits, cute.
Ah, bakit?
Halika dito.
Bakit?
Halika kayo, boy.
Ano yan?
Gusto niyo magkapera?
Bo, syempre naman.
Eh, nakita yan. Tignan niyo kung ano yung nasa loob. Ano?
Uy, uy!
Ano?
Dami ah.
Puro 1,000, 100, saka may konting papel.
Opo!
Oo.
Opo!
Ah, ibig sabihin, amin yan.
Ba, kaya nga palaro. Magpapalaro ko, tapos pwede mag-isa inyo yan.
Oo.
Ang gagawin nyo lang, dudukot lang kayo dyan.
Dukot.
Tapos pag dumukot kayo, kailangan isang piraso lang kukunin nyo ha, hindi yung isang dakot na papel ha.
Ah, isang piraso lang.
Oo, isa lang, para may thrill.
Sige, sige. Ako na, pre. Ako na.
Ba,
Okay.
Bakit?
teka lang, teka lang.
Ako una dyan.
Wala.
Ba, syempre, bago maglaro, boy, may pantaya dapat kayo.
Wala.
May pera kayo.
Ba, meron ako dito.
Wala. Oh, kala ko wala, eh, ah.
Ay, may pera ako.
Oh, sige.
Oh, ako na, ako na, ako
Ayan.
Oh, sino una sa inyo?
na. Ako na, ako na, ako na.
Oh, ayan, sige, ito. Sige na.
Oh, yan, 50.
Oh, 50 ha.
Oo.
Dudukot ka, isang piraso lang ha.
Oo, pag nakuha 1,000 dyan eh.
Oh, edi panalo-panalo ka, di ba?
<laughs> Opo.
Oh, sige.
Galingan mo ko yun.
Ba, teka lang, bago ka dumukot, tumalikod ka muna, kuya.
Ano? Oh, tapos, paano ano?
Eh, doon ka muna umarap. Tapos ikaw, hindi ka pwedeng nakatingin pag dudukot. Kailangan yung walang tingin, saka ka lang dudukot para walang dayaan, di ba?
Ganito lang ako yan, nakaganto.
Oo.
Yun, galingan mo ha.
Oh, teka lang ha.
Opo.
At pag sinabi kong dukot, saka ka lang dudukot ha.
Oo, sige.
Yun, walang talo tayo dyan.
Okay, dukot, dukot.
Opo. Dukot na.
Opo, oh. Walang tinginan ha.
Uy.
Walang tinginan. Oh, walang tinginan.
Uy, ano kaya ito?
Oh, teka lang ha, huwag ka muna lilingon.
Ano? Ano?
Oh, sabay kayo lilingon ha, kung ano yung nakuha ni cute.
Oh.
<laughs> 1, 2, 3, lingon!
Oh. Oh. Oh.
<laughs> Talo, talo agad.
Ay, gato, papel! Wala, Jack.
<laughs> Wala, hindi man lang nakuha yung 1,000.
Yun! Ayos paano kaya nangyari yun?
Ka. Oh, wala, papel pa nakuha na, papa.
Wala.
Ang bata-bata mo, pasmado ka. Hindi mo nakuha pa yung pera.
<laughs> Oh, ikaw naman.
Oh, ako. Oo.
Oh, sige, cute,
Ayan.
Oh, tignan natin.
oh.
Ano tingnan?
Tignan natin.
Walang jack.
Oh, doon ka lumingon.
Oo.
Dito, sa kabila ka lumingon.
Oo.
Yan. Oh, ikaw, kuya, huwag kang titingin na. Teka lang.
Oo, sige.
Tignan natin.
Iyamba mo na yung kamay mo.
Oo.
Oh, pag sinabi kong dukot, dukot na. Teka lang, teka lang. Huwag mo muna ipasok.
Oh, sige. Oh, sige.
Oh, daya ay yung pinapasok agad ya.
Ah, okay.
Sige, dukot! Dukot!
Tignan mo.
Oh, 1,000! 1,000 na ata!
Ah, 1,000 nakuha. Ba, magaling si Kuya Rico.
Oh, teka lang ha. Huwag mo muna tignan ha.
Oh. Ano? Ano?
Okay, 1, 2, 3, lingon! Lingon! Lingon!
Ay, abay, yawa mo, papel din naman pala.
Papel pa!
Ako nga, ako nga, ako nga. Ito, last na to, ha?
Eh, ikaw. Oh, sige.
Yeah.
Last na to.
Opo, isang Ba?
Galingan mo, oh.
Pag ako nakakuha.
Last mo na pala to. <laughs> Oh, talikod, kuya, oh.
Nakakangati ko.
Wala ba? Nagsisisi pa din. <laughs> Ano, bilis-bilis makuha eh.
Oh, yun o, 1,000 sana.
Oh, eh, ano, kukunin mo lang ng ganyan, no?
Ano?
Oh, tapos kukuha ka, oh, 1,000. <laughs> 1,000.
Ah!
Oh, ikaw, ikaw.
Ano?
Oh, teka lang, huwag ka muna tumingin. Madaya ka eh.
Madaya daw.
Kaya walang tingin na. Teka lang, huwag ka muna dudukot.
Oh.
Sasabihin ko pag dudukot na. Oh, yan, oh.
Ano?
Sige, dukot, dukot.
Ano?
Galingan mo, galingan mo, galingan mo. <laughs>
Yari ka sa akin ako.
Ah, 1,000. Oh, isa lang, ha? Isa lang.
Ano?
Oh, teka lang, teka lang. Okay, 1, 2, 3, likod. Likod, likod, likod.
Oo.
Papel pa Bahala niya.
Paano nangyari yan?
Ba, ewan ko sa iyo. Ala, ayan lang ang pagbibilian eh, oh.
Wala. Eh, umaangal din, kita-kita mo naman. Wala jacket ah.
Oh, wala na
Oh, ano, wala na.
Isa pa?
ako.
Ano isa pa? Oo, yan o.
Oh, ayun.
Oo, yan o.
Ayun. Ma'am, mukhang sanla akong pinaggupitan na. <laughs>
Wala.
Okay.
O, sisilip mo na ako.
Okay, talikod. Tumalikod ka.
Ah, yun, nasa ibabaw. Ayos na.
Oh, nandaya naman, tinatandaan.
Bakit? Para makita ko.
O, sige.
Ba?
Ayun ah, baka mamaya si Carlito pag nakakuha.
Huwag ka muna tumingin. Sasabihin ko, pag ano na, dudukot na, ihamba mo na yung kamay mo, kuya.
Oo, oo.
Oh, yan, dukot, dukot, dukot.
Kaya sana makuha mo 1,000 kuya, parang balato ko sa'yo kuya.
<laughs> Ah, ano yun?
Ah, ito nasa ibabaw. Ayos na to.
Ano?
Ah,
Ayos na to!
Ano?
okay. 1, 2, 3, likod. 1, 2, 3, likod. Likod. <laughs>
Wala na ba? Ano to?
Papel. Papel pa.
Ano, Jack?
Pre, parang mga dinadaya mo yata kami ah.
Ba, paano madadaya? Tingnan mo nga, nandiyan pa rin yung pera. Paano madadaya? Oh. Ba, ayos kayo ah.
Wala.
Ano, wala na.
Wala na ako eh.
Wala na, ikaw, wala na. <laughs> Wala na. Oh, paano ba yan, ha? Talo kayo, ha? Wala tayong magagawa, boy.
Kaya parang may daya yata yun.
Ewan ko dyan.
<laughs> Napamalas ka. <laughs>
Puro papel na kukuha to.
Pre, ano? Wala pa naman.
Ba, ayos kayo, ha?
Idol Mac!
Pre.
Idol Mac!
Ba, oy, hindi pwede.
Idol Mac! Pem
<laughs>